Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang hapon po. Mga kapuso, isang bagong bagyo ngayong unang araw ng Ber Months. Yan po ang Tropical Depression Enteng.
Dahil sa bagyo, naging maulan at bumaha pa sa ilang lugar sa Bicol at Visayas. May pagguho rin sa Cebu City kung saan isa ang nasawi. Nakatutok doon live si Nico Sereno ng G M A Regional T V. Nico.
Pia, Ivan, dito nga sa Cebu City, walong bahay ang nasira dahil sa gumuhong pader at riprap. Lubog sa baha ang siyam na barangay sa Can-avid, Eastern Samar. Labing apat na pamilya ang lumikas. Baha na rin sa pitong barangay sa bayan ng Dolores. May malawakang pagbaha rin sa barangay Lawaan sa San Roque, Northern Samar. Ayon sa Office of Civil Defense Region eight, apektado ng pagbaha ang apat na mga L G U sa Northern Samar, dalawa sa Eastern Samar, isa sa Samar Province, isa sa Leyte at isa sa Biliran Province. Nakataas ang red alert status sa buong Eastern Visayas mula ngayong hapon dahil sa masamang panahon. Hanggang gutter naman ang lalim ng baha sa ilang kalsada sa Albay at halos mag-zero visibility sa lakas ng ulan. Sa Catanduanes, kinansila ang biyahe ng mga sasakyang pandagat. Sa Bogo City sa Northern Cebu, apektado ng baha ang barangay La Purisima at barangay Bungtod, bunsod ng ulan kaninang madaling araw.
Laog mo kuha na ba kay masud jud na sa balay eh.
Humupa rin ito simula pasado alas sais ng umaga ayon sa C D R R M O. Wala namang inilikas na residente. Puspusan at pahirapan naman ang search operations na isinagawa ng B F P at C D R R M O personnel sa apektadong bahagi sa Cebu City na nagka-landslide. Pasado alas tres ng madaling araw, bumigay ang bahagi ng pader at riprap sa tabi ng isang bakanting lote sa barangay Punta Princesa. Aabot sa walong bahay sa kabilang bahagi ng barangay Tisa ang nadaganan. Isang babaeng labimpitong taong gulang ang natabunan at nahanap ang kanyang bangkay bandang alas nuwebe na ng umaga. Lima naman ang nasugatan. Dahil sa pagguho na bahaan ang da- nabarahan ang daanan ng tubig ng, sa ilog sa nasabing lugar. Samantala, ininunsyo naman ngayon ni Northern Samar Governor Edwin Ongchua na suspendido na ang pasok sa mga public at private school sa kanilang lalawigan sa lahat ng antas bukas dahil sa inaasahang pagpapatuloy ng pag-uulan sa kanilang probinsya. Ivan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V.
At dahil sa epekto ng bagyo, maaga nang nagkansela ng pasok sa paaralan bukas. Kanselado na ang pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Cavite, Northern Samar, Naga, Camarines Sur, gayon din po sa Sorsogon City at Bulusan, Sorsogon. Patuloy pong tumutok dito sa twenty-four Oras Weekend para sa iba pang anunsyo ng class suspension.
Sa ibang balita, naninindigan ang Philippine Coast Guard, hindi aalis sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua kahit pa binangga at binutas ito ng barko ng China. Nakatutok si Von Aquino.
Pwedeng lusutan ng isang tao ang laki ng butas na ito sa B R P Teresa Magbanua. Nilikha yan ng tatlong beses na pagbangga ng China Coast Guard Vessel five two zero five. Sa mga kuha ng Philippine Coast Guard, makikita ang iba pang pinsalang tinamo ng barko.
There is a damage on the bridge wing and also on the freeboard of the nine seven zero seven, nine seven zero one. Um, there is this hole that also was a result of a direct ramming conducted by, uh, the China Coast Guard and also on this part.
Nag-iisa lang sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua nang palibutan tanghali kahapon ng tatlong barko ng China Coast Guard, limang Chinese militia vessels at dalawang barko ng People's Liberation Army Navy. Hanggang dikitan at banggain ito ng China Coast Guard Vessel five two zero five. Umikot ito saka binangga muli ang ating barko.
The Chinese Coast Guard carried out dangerous maneuvers despite of being unprovoked.
Walang nasaktan sa mga sakay ng barko na patuloy pa ring pinaliligiran. Base sa post sa X ng maritime security expert na si Ray Powell, makikitang mahigit fifteen Chinese vessels ang nakapalibot sa B R P Teresa Magbanua pasado alas otso ng umaga kanina. Ang pagbangga kahapon na kinondena ng Amerika, Japan, Australia, New Zealand at U K, ikalimang pangharas na ng China sa operasyon ng Pilipinas sa loob ng ating exclusive economic zone nitong Agosto. Ang China Coast Guard, P C G, ang sinisisi. Naglabas pa sila ng sariling video para ipakitang barko raw natin ang sadyang bumangga. Muli ring binalaan ng China ang Pilipinas. Dapat daw tanggalin ang ating barko roon dahil nalalabag daw ang kanilang soberanya.
So mas nakakagalit talaga mm-hmm. uh, pag may nagsasabing tayong bumangga, parang eh, how, how crazy that argument is, no? Minuto na nga lang eh. Four minutes nga lang ang pagitan, binangga ulit tayo. For people, no, who are arguing, I think it's very um, frustrating, lalo na kapag ang makikita natin sa social media ay kapwa natin mga Pilipino, no? Or worse yet is yung mga dating uh, part pa ng gobyerno.
Noon pang Abril, nasa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua na ipinadala roon sa gitna ng umano'y reclamation activities doon ng China.
Kabaliktaran naman ang laman ng ipinalalabas ng China sa kanilang inilabas na dokumentaryo sa Escoda na tinatawag nilang Xianbin Jiao. Hindi raw nila sinisira ang mga bahura roon. Anila, ang mga aktibidad daw ng Pilipinas ang sumisira sa kapaligiran doon. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng P C G kaugnay rito. Pero giit ng P C G, hindi aalis doon ang B R P Teresa Magbanua.
We will still hold the line and we will maintain our presence in Escoda Shoal.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino, nakatutok twenty-four oras.
Inaalam na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C kung sinong nasa likod ng POGO Hub na sinalakay ng mga otoridad sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Bukod po sa mahigit isang daang dayuhan, may narescue rin doong Pinoy na menor de edad. Nakatutok si Nico Sereno ng G M A Regional T V.
Sinugod ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, N B I, D S W D, Interagency Council Against Trafficking at Bureau of Immigration ang gated compound na ito sa Barangay Agus, Lapu-Lapu City, Cebu. Meron itong aabot sa sampung gusali, swimming pool, restaurant at iba pang pasilidad. Pero bistado ang mga computer at gadget na ayon sa mga otoridad ay ginagamit sa scam.
This is one hundred percent an illegal POGO. Illegal po ito kasi wala pong POGO na may lisensya dito sa Cebu Province. Zero. So illegal na po ito. Lahat ng mga nakita namin dito ay enough evidence to be able to file a, uh, cybercrime offense dito for facilitating cybercrime-related gambling, cybercrime-related qualified trafficking.
Inaalam ng mga otoridad ang laman ng mga nasamsam na computer sa POGO Hub. Sa paghalughog sa compound, tumambad ang aabot sa sandaan at limampung banyaga. Hinold sila ng mga otoridad para sa investigasyon.
What, what are you doing, sir? You, you, you're working here? Or
No, no, no. You- I don't know, sir.
what you, why are you staying here, sir, in this place?
Uh, I don't know.
Huh? Sorry?
I don't know.
We also discovered that the Chinese nationals here were also engaged in activities that appeared to be related to, uh, scam activities.
Ayon sa P A O C, may limang Pinoy na manager at administrator doon.
Most of these foreign nationals actually escaped from Pampanga. So after our raid in Pampanga, yung mga managers nila, yung mga owners nila, they were brought here, according to their stories.
May na-rescue ring Pinoy na menor de edad.
Yung minor na na interview namin, uh, pupunta lang siya dito just to teach one of the one of the guests dito to teach her parang dancing lesson.
Ikinasa ang operasyon sa hiling ng Embahada ng Indonesia. Nitong Hulyo kasi, tatlong kababayan nila ang nakatakas sa compound. Dalawa sa kanila ang nagsumbong sa mga otoridad at naghabla.
The Indonesian Embassy requested our director, Director Jaime Santiago, for investigative assistance to rescue their citizens who were allegedly being held against their will. Six Indonesian nationals who were requested for the rescue. We discovered more uh, foreign nationals, particularly Indonesians and those from Myanmar, as well as Chinese nationals.
Inaalam na kung sino ang nasa likod ng POGO Hub na ito at sino-sino ang mga biktima nila. Inaalam din ng P A O C ang posibleng ibang POGO operations sa Cebu. Para sa G M A Integrated News, Nico Sereno ng G M A Regional T V, nakatutok twenty-four oras.
Nasunugan na nga, nanakawan pa. Yan ang sinapit ng ilang nasunugan sa Sampaloc, Maynila. At nakatutok si Jomer Apresto.
Aakalain mong residente rin ang lalaking ito na naghahakot ng kalan at L P G mula sa mga nasusunog na apartment sa Sampaloc, Maynila. Pero ang lalaki pala, kawatan daw ayon sa barangay.
May pumapasok sa loob tapos may mga bit-bit na gamit, eh hindi naman po namin na, na alam na tiga doon yun. Kasi kilala po namin yung mga nakatira po dyan eh.
Nabawi raw ang mga gamit na tinangkang nakawin ngunit nakatakas ang lalaki. Bukod dito, tatlong lalaking kahina-hinala umano ang dinala rin nila sa presinto. Pero nang pinuntahan namin sa pinagdalhang presinto, sinabi ng pulis na naka-duty na wala doon ang mga sospek. Ayon sa Bureau of Fire Protection, walong bahay ang nasunog sa lugar.
Nang pumating kami dito, doon sa pinakadulo, yun ang kinakain na ng apoy. Madali nating naagapan. Kaya naman ay hindi na umabot sa mga katapat na bahay.
Base sa investigasyon, nagsimula ang sunog pasado alauna ng madaling araw kanina na umabot sa ikalawang alarma. Ang residenteng si Joy, wala raw gamit na naisalba at namatayan pa ng alagang aso.
Inuna ko po yung anak ko kasi dito, pagbalik ko po, hindi ko na po ano, hindi ko na din po mabalikan yung aso ko.
Ang fire volunteer naman na ito, nahirapan daw makahinga dahil sa kapal ng usok. Agad naman siyang binigyan ng atensyong medikal. Tumagal na mahigit isa't kalahating oras ang sunog bago naapula dakong alas dos kuwarenta ng madaling araw. Sabi ng barangay, nakipag-ugnayan na sila sa mga kalapit barangay at sa lokal na pamahalaan para sa pansamantalang tutuluyan ng nasa apat na pung pamilya na apektado ng sunog. Wala raw kasing evacuation center ang kanilang barangay. Patuloy naman ang investigasyon ng B F P kung ano ang pinagmulan ng apoy.
Para sa G M A Integrated News, Jomer Apresto, nakatutok twenty-four oras.
Tatlong bagong kaso ng Mpox ang naitala sa bansa ng Department of Health, kaya umakyat na sa walo ang aktibong kaso nito. Hamon sa contact tracing, ang ilan sa mga nagkasakit nagkaroon ng sexual encounter sa mga nakilala nila sa isang dating app. Nakatutok si Maki Pulido.
Walo na ang active Mpox case sa bansa mula lang nitong Agosto. Sa kabuuan mula July twenty twenty-two, labing pito na ang kumpirmadong kaso ng Mpox sa bansa. Tulad sa mga naunang kaso, mild case ng Mpox o Clade two B ang bagong tatlong kumpirmadong kaso. Si case number fifteen ay twenty-nine years old na lalaki, taga Metro Manila, na may mga anonymous sexual encounter o nakipagtalik sa mga hindi niya kilala bago lumabas ang kanyang mga sintomas. Case number sixteen ay lalaki rin, taga Metro Manila rin, thirty-four years old na nakipagtalik din sa ilang partner bago lumabas sa mga sintomas. Taga Calabarzon ang case number seventeen, twenty-nine years old na lalaki na may sexual contact sa isang posibleng may sintomas ng Mpox. Nag-contact tracing ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit sa dalawa sa mga aktibong kaso at isang possible Mpox case. Pero may hamon sa pagkumpleto ng contact tracing dahil nagka-sexual encounter ang mga pasyente sa mga hindi kakilala gamit ang isang dating app.
Meron kasi silang multiple sexual encounters. Pagka kasi mga ganyan, ang hirap na i- i-contact trace eh. So wala namang exchange of uh, numbers and names.
Ayon kay Doctor Ron Jean Solante, infectious disease expert, maaring mahiya o matakot sa stigma ang ilan kaya't hindi magpa-test. Pero kailangang isipin na maaari rin nilang mahawaan ng mga kasama nila sa bahay dahil sa matagal at paulit-ulit na skin contact o balat sa balat.
What if they have vulnerable population at home, elderly population, those who are pregnant, those who are children, eating together, going there, uh, uh, sticking together every day without any protection, that can be a potential source of spread in the family.
Discharge na mula sa San Lazaro Hospital ang dalawa sa walong aktibong kaso at kukumpletuhin na lang ang isolation sa bahay. Sabi ni Doctor Solante, pinaka nakakahawa ang Mpox kapag lumabas ang mga rashes. Pero nakakahawa pa rin ang Mpox patient habang may lesion kahit na scabbing na lang o kaya natutuyo na. Tatlo hanggang apat na linggo raw bago tuluyang mawala ito.
If you still have the scab, still can uh, be infectious.
Ngayong darating na linggo, magmi-meeting ang Metro Manila Council para pag-usapan ang paghahanda sa posibleng pagtaas pa ng mga kaso ng Mpox. Isa sa maaaring talakayin ay paano magamit ang mga molecular laboratories ng ilang L G U na ginamit noong COVID pandemic.
This is something that we will uh, coordinate po with the Department of Health uh, para nga ho hindi lang tayo umaasa sa iilang ospital at mas maganda nga kung kayanin din talaga ng mga local government units na mag-test through our uh, existing facilities.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, bahagyang lumakas ang bagyong Enteng habang nasa katubigan sa hilagang silangan ng Northern Samar. Nakataas ang signal number one sa southeastern portion ng Cagayan, eastern portion ng Isabela, southern portion ng Quirino at northern portion ng Aurora. Gayon din sa Polillo Islands, southern portion ng mainland Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, kasama ang Ticao at Burias Islands. Signal number one din sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran at northeastern portion ng Leyte. Base sa forecast track ng PAGASA, kikilos ang bagyo pahilagang kanluran, posibleng maglandfall sa Catanduanes o Albay sa susunod na labindalawang oras. Posible rin daw lumakas ang bagyo hanggang sa typhoon category. Base sa datos ng Metro Weather, halos buong bansa ang uulanin bukas. Hanggang matitinding ulan ang asahan sa ilang bahagi ng Luzon. Moderate to intense rain naman sa Visayas at Mindanao. Kaya maging maingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila.
Inireklamo ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang pagbabawal ng P N P na magamit ang kanilang katedral para sa selebrasyon ng kanilang ikatatlumput siyam na anibersaryo ngayong araw. Meron pa umanong ipinupuslit na pampasabog at naririnig na tunog ng drilling equipment. Mula sa Davao City, nakatutok live si Kent Abrigana ng G M A Regional T V. Kent?
Pia, sa mga oras na ito, nagpapatuloy pa rin umano ang uh, drilling sa loob ng J M C building sa K O J C compound. Ayon naman sa P N P, wala umano silang ideya sa umano'y uh, pagdidrill sa loob ng compound. thirty-ninth anniversary ngayon ng Kingdom of Jesus Christ. Pero di nila nagamit ang K O J C Cathedral para sa selebrasyon dahil binawalan daw sila ng P N P ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Israelito Torreon. Sa harap ng Kingdom sila nagdiwang.
Same lang, sir, happy kami. Wa, sa among feeling, sir, walay na iba, kundili we're so blessed.
They have to celebrate it peacefully. And so, we agree with that.
Tila kinokontrol at inuukupa na umano ng P N P ang K O J C sa kabila ng Temporary Protection Order ayon kay Attorney Torreon. Sinubukan ng G M A Regional T V na kunan ng pahayag ang P N P pero wala pa silang tugon. May kuha ring video ang taga K O J C na ginawa umanong command post ang cathedral. Itinatanggi ito ng pulisya.
Yung cathedral nila,
No, there's a yellow line. May yellow line. So, no, there's ongoing investigation.
naging command center daw yung cathedral?
Command center?
O ginawang command center?
Cathedral? No, the command center is nasa region.
Sinubukan din daw ng P N P na may ipuslit umanong pampasabog sa loob ng K O J C. Ayon kay Torreon, isa itong canned grenade na naharang daw ng K O J C members at ng isa sa kanilang abogado.
Okay, yung canned grenades, can you confirm that?
Hindi, hinahanap ko kung sino. They cannot even pinpoint it. Pero just the same, mali yun.
Pero nakuhanan po ng video na police, naka-police uniform.
I don't know. I, I don't know. Ini-investigate naman namin.
Nauna na rin kinwestiyon ng K O J C ang pagpapapasok ng mga kahon at iba pang kagamitan ng P N P sa loob ng compound na hindi idinadaan sa scanner. Sagot ng Pro eleven.
This is a legitimate police operations. And um, there is a necessity, for example, sa in this case, yung mga troops on the ground, that uh, meron tayong operational secrecy to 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 protect the integrity of the operations, to protect the the secrecy of the operations. There, there's a certain level of ano of, of secrecy in the operations.
Naglabas din ang legal team ng K O J C ng larawan. Malalim na hukay sa basement umano ng J M C building sa K O J C compound. Sabi ni Attorney Torreon, gusto niyang kumpirmahin kung si P N P Chief General Rommel Marbil ang nag-utos ng paghuhukay. Sa isa pang video ng K O J C, may mga tunog ng mga drilling equipment at mga tao sa gusali. Sinagot naman ito ng P N P.
Wala kaming informa- information tungkol dyan. And then, hindi rin lahat ng mga tactical and strategic movements ay uh, pinapaalam for para po hindi na ma-jeopardize ang operation namin.
Are you really drilling into the bunker of Pastor Quiboloy?
No information on that.
Uh, what are other ways you employ?
Other ways uh, is human intelligence, reliable source of information, and of course, uh, the technical support that we are getting, that are being used uh, by our uh, police officers.
Ivan, unang araw ng tinaguriang Ber Months, alam nyo na kung ano ibig sabihin niyan, malapit na naman ang Pasko. At yan ang pinaramdam sa mga namamasyal dito sa Cubao. It's official, Ber Months na! At ang pagkakabit ng unang dalawang branch na ito ng dambuhalang Christmas tree sa Araneta City, hudyat ng simula ng Pasko sa Pilipinas, ang sinasabing pinakamahabang selebrasyon ng Pasko sa mundo. Bukod sa Christmas tree, nagsimula na ring rumampa sina Santa Claus at Missus Claus. May Christmas mascot din na nagbigay aliw sa mga namamasyal. Eh ano nga ba ang unang pumapasok sa isip ng mga Pinoy kapag nakakakita ng mga palatandaan ng Kapaskuhan?
Joyful pa rin and joyous occasion. And it always reminds us of family and being together.
Fun, festivities, um, gathering, family gathering.
Excited dahil magpapasko na, so bibili ng gifts for the family, spend time with the family, magpapahinga from work.
Nakaka-happy, especially with kids. I have a son, so he's looking forward for the gifts, opening of gifts.
Ngayong mahigit tatlong buwan bago ang Pasko twenty twenty-four, ano kaya ang Christmas wish ng ilan nating kababayan?
Ma-promote sa work.
Good health for my whole family and peace on earth.
At abangan daw sa mga susunod na araw ang pagpipinta sa dalawang pedestrian crossing dito sa Araneta City para mas lalong maramdaman ang Pasko. At yan ang latest mula rito sa Cubao. Advance Merry Christmas! Balik sa inyo.
Exciting yan, Dano, ha? Merry Christmas, Dano! Maraming salamat.
Biglang kumabig sa gilid ng kalsada sa Dasmariñas, Cavite, ang tricycle na yan kaya sumalpok sa paparating na motorsiklo.
Sumemplang ang motorsiklo nang tumama sa gutter. Nakatayo naman ang rider at lumapit sa driver ng tricycle habang naiwang nakaupo sa kalsada ang kanyang angkas.
Bumaba rin ang pasahero ng tricycle at itinulak paatras ang sasakyan. Bumalik naman ang rider sa kasama pero biglang umalis ang tricycle.
Nai-report na ng mga biktima ang insidente sa mga otoridad. Inaalam pa kung natuntun na ang tricycle.
Acting and modeling, nahasa na sa mga ito si Millennial It Girl Gabbi Garcia na nagdiriwang ng ten years sa showbiz at gusto niya ring mag-focus sa hosting. Narito ang aking chika.
One decade of confidence, great sense of fashion, at pagiging demure. Marami raw ipinagpapasalamat si Gabbi Garcia sa kanyang ten years sa showbiz industry. Bukod sa kaliwat kanan at mahalagang proyekto na kanyang maipagmamalaki, ang isa raw na pinaka-thankful si Gabbi ang dumaraming nagmamahal at sumusuporta sa kanya.
Being here is such a gift. It really is a gift to be able to to inspire people, to have that impact. They keep me going all the time.
As she touches more lives, ano pa nga ba ang mahihiling ni Millennial It Girl?
Endless growth and more growth to come. And to see these people grow with me. It's so rare for people to stay loyal nowadays.
At sa gitna ng busy schedule ni Gabbi, ngayong last quarter of twenty twenty-four, isa raw sa mga gusto niya ang ipagpatuloy ang kanyang newfound love for hosting.
I really enjoy hosting um, right now. So I'll be hosting more events, more big events soon. Um, also, Sang'gre is ongoing. And kakatapos lang din namin i-shoot yung Death March.
Ngayong Ber months na at umpisa na ng Paskong Pinoy, kaliwat kanan na ang bentahan ng makukulay na parol. Inagahan na rin ang iba pang pamimili ng Christmas decor para di maipit sa Christmas rush. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Ber months na, kaya simula na rin ang Pasko mode sa Pilipinas. Sa Dapitan Street sa Quezon City, may mga inunahan na ang Christmas rush sa pamimili ng mga decor.
Mura na kasi dito. Halos seventy percent ano yun dito, mura eh.
Maaga na rin nagbukas ang ilang tindahan ng Christmas decor sa Granada Street sa San Juan. Iba't ibang hugis at uri ng parol ang mabibili, lalo na yung gawa sa kapis shells.
Agahan nyo lang pagbili kasi pagdating ng November na niyan, mas mataas ang presyo.
Speaking of parol, sa Lantern Capital of the Philippines na San Fernando, Pampanga, buhay na buhay rin ang Christmas spirit. Kaliwat kanan na ang bentahan ng mga kumukuti-kutitap na parol sa mga kalsada. Bida riyan ang Philippine Flag Parol na bagong disenyo raw ng mga Kapampangan para suportahan ang mga sundalong nagbabantay sa West Philippine Sea. Mas nagliwanag naman ang tulay sa Angeles City sa dami ng naglalakihang parol. Ramdam din ng U S Embassy ang diwa ng Paskong Pinoy. May greeting pa si Ambassador Mary Kay Carlson sa post sa X at may sumisilip pang ready ng mga roling ng Pinoy Christmas Chant. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
At dahil Ber months na, nako, Ivan, simulan na natin ang <laughs> countdown.
Ayan mga kapuso, isandaan at labinlimang araw na lang, Pasko na.
<laughs> Konti na lang. <laughs> At mga kapuso, yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.